Good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. Muli nga tayo nagbalik dito sa Bristol 10 Up Caloocan para i-feature yung huling Kove series na nilabas ni Bristol Kove ngayong 2025. Yung una, yung sports bike na Kove 450 RR Pro and then yung Bristol Kove 525X. So this time around mga KaMots, i-feature naman natin itong 800cc displacement ni Bristol Kove. So sisilipin natin kung ano-ano mga specs naman ang tinataglay nitong 800cc engine displacement ng Bristol Kove 2025. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Alright, so this is the all-new Bristol Kove 800 na adventure motorcycle din coming from Bristol. Bagong labas din na adventure motorcycles ngayong 2025. Bukod sa 800cc displacement siya, iba rin yung itsura nitong adventure motorcycle na ito. Simulan natin dito sa headlight niya na napakatapang ng itsura. Sa headlight niya, kagandahan dito, naka 2 units of projector light na napakalaki mga KaMots, no? Dito na nakalagay yung signature logo ni Kove. So sa taas niyan, meron ditong visor mga KaMots, hindi lang siya nakakabit. Ayan. So meron po yung built-in visor. Ayan. Kakabit na lang yan kapag kakukunin niyo na itong motorsiklong to. Sa gilid, napakaangas ng tindigan. And then sa turn signals niya mga KaMots, ito nakahiwalay nga lang. So iwasan niyo na lang na mabali itong turn signals niya kasi nakahiwalay pa siya. Tapos meron na siyang semi crash guard bracket dito.
Wow!
Ayan. So ito lang siya. Hindi naman siya yung buong takip talaga sa motor. Hindi talaga siya yung nakakoveran yung buong motor. Kumbaga dito lang talaga siya sa part na to. So bali dito siya naka-tornilyo sa gilid and then pababa rito. Nakalagay lang dito is 800. Ayan, and then yung pinaka-signature logo ni Kove nandito din. And then Adventure. Naka-inline 2 cylinder. Ayan, kita nyo naman sa ano niya, elbow niya. Napakaganda ng pagkaka-positioning.
Wow!
And then napakalaki ng tambucho. And then napakalaki ng tip niya, oh. Ayan. So pang big bike na big bike talaga yung ano niya, itsura ng tambucho niya. So kakaiba rin yung itsura ng taillight niya na naka-LED na rin po yan. May built-in plate light, may reflector na rectangular shape na kulay red. Turn signals niya naka-LED rin na nakahiwalay din dito sa likuran. So malaki yung diameter nung pinaka-sprocket niya rito sa likuran. Ayan, pang heavy duty rin talaga. Makapal yung ginamit ni Bristol Kove. And then sa chain, ayan, kung makikita nyo naman, halos 1 inch yung sukat ng kada ano niya, kada kadena niya, no? Ayan, no? Halos 1 inch. Ayan. And then makapal-kapal din yung ginamit. May built-in na chain guard protection sa kadena natin. Sa swing arm niya, makapal din yung ginamit ni Bristol Kove. Ayan. So, matibay-tibay din. By the way, naka-disc brake na nga rin pala sa likuran to mga kamots. Ayan. So, mag-expect tayo na talagang malakas-lakas na braking power dito. Sa passenger foot peg naman, so naka-clip on and then naka matte silver paint finish and then naka-alloy footrest tayo rito. Naka-centered monoshock. Sa center stand naman niya, ayan, so naka matte silver paint finish din tayo rito. Sa gear shifting pedal naman, so isa lang yung tatapakan nyo rito, wala sa likuran. And then meron siyang rod dito na nakakonekta dito mismo sa pinaka gear shift assembly. Okay, so proceed na kagad tayo sa sukat ng gulong ng pinakabagong Bristol Kove 800. Sa unahan, ito ay gumagamit ng 90 by 90 by 21 inches na rim or na gulong mga kamos. So napakalaki ng gulong niya, <laughs> 21 inches, no? And then sa rim niya mga kamos, color gold din katulad dun sa 525X. And then naka oversized radius din tayo rito. By the way, naka dual hydraulic disc na rito sa unahan. Size ko na caliper, 2 pot. So, a total of 4 pot caliper. Dalawa dito and dalawa sa kabila. And then ang ginamit na gulong ni Bristol Kove dito sa 800cc engine displacement na adventure motorcycle ay Pirelli tires na Scorpion mga kamos, no? Kita nyo naman sa tread niya, talagang pangmalakasan din talaga yung gulong na ito, no? Okay, so dito naman tayo sa likuran niya. Ang sukat ng gulong niya mga kamos ay 150 by 70 by 18 inches. Ayan, so 18 inches naman dito sa likuran. So expect talaga natin na medyo maliit lang ng konti dito. Pero napakalapad naman ng gulong niya rito sa likuran. Pagdating dito sa grab bar niya, naka 2-in-1 na rin to mga kamos, no? Ibig sabihin, grab bar na siya and then top box bracket ready na rin siya. Ayan, kung makikita nyo, meron siyang suksukan ng tornilyo dito, apat. Install mo na lang yan ng alloy top box and then may additional compartment ka na dito sa adventure motorcycle nito ni Bristol Kove. Ayan, so napakaganda rin ng grab bar niya, oh. Tinerno dun sa mismong crash guard. Ayan. So para sila ng kulay. Matte silver paint finish din. And then sa upuan niya, ayan, so medyo mababa dito sa driver and then pagdating sa passenger, medyo nakaangat lang ng konti. So sa tangke naman niya, ayan, so kitang-kita niyo naman, malaki yung fuel tank niya mga kamos, no? Na kaya magkarga ng 20 liters fuel tank capacity. Sa mga buttons and switches naman niya, ayan, so dito tayo sa left side, meron tayong built-in passing light dito sa left side, and then itong mga additional buttons na to para yan sa TFT display niya. Turn signals left and right, busina, and then built-in hazard. Sa right side, nandito yung electric push starter niya and then nandito na rin yung kill switch niya. So 2-in-1 na rin tong pinaka-switch niya rito na kulay pula. Sa mga levers naman niya, naka silver paint finish. And sa handlebar nga niya, matte silver paint finish na alloy din yung ginamit ni Bristol Kove. At hindi pa siya naka-shutter key. Ayan, so naka-ordinary ignition key nga lang tayo dito. Ayan, so naka full digital instrument panel tayo dito. Pakita ko na lang sa inyo yung nakuha kong sample sa internet mga KaMots kung ano itsura itong TFT display niya para lang may idea kayo. So nakaano siya patayo. Meron siyang built-in power socket dito. So two portion na rin ito. So USB ready and then Type-C ready na rin siya. So dalawang gadget na kagad yung ma-charge natin dito sa motorsiklong to. Tamang-tama yan kung sakali magmamapa kayo, eh, meron kayong pang-charge ng cellphone para hindi malobat yung mga gadget natin. Bago ko makalimutan mga KaMots, dito pala sa ilalim ng ano niya, ng headlight niya, meron na rin tong built-in stabilizer. Ang kakaiba rito, typically kasi sa mga ganitong stabilizer, dun nakalagay sa handlebar. Pero dito sa Bristol Kove 800cc na adventure motorcycle, dito siya nakalagay sa ilalim, dito sa may mismong inverted front suspension niya. Ngayon lang ako nakakita ng stabilizer na dito nakapwesto front suspension niya. Ang purpose niyan, kapag bumibiyahe na kayo sa high speed, eh, hindi masyado magwi-wiggle-wiggle mga KaMots yung manibela natin. Stable lang siya. Kaya siya tinawag na stabilizer. Alright, so yan po yung looks and appearance itong pinakabagong Bristol Kove 800 Adventure Motorcycle. Kaya naman alamin na natin ang iba pang mga engine specs at features na tinataglay nitong motorsiklong ito coming from Bristol Kove.
Ang pinakabagong Bristol Kove na ito ay mayroong 799cc engine displacement, 4-stroke, naka-inline 2-cylinder with dual overhead cam na naka 8 valves. Meron naman itong malakas na max power na aabot sa 95 HP at 9,000 RPM habang ang kanyang max torque ay 80 Nm at 7,500 RPM. Sa kanyang fuel system, naka-electronic fuel injected na rin po ang motor na ito habang ang kanyang cooling system, ito po ay naka-liquid cooled na rin. Para sa kanyang starting system, pinapagana lang po ito ng electric push starter. At dahil adventure motorcycle type rin ng isang ito, ito ay gumagamit ng chain and sprocket pagdating sa kanyang driving system. And when it comes to transmission system, meron po itong hanggang 6 speed na naka full manual clutch system. For the suspension, sa harapan equipped po ito ng oversized inverted front suspension at naka-centered monoshock naman pagdating sa likuran. For the braking system, sa harapan equipped po ito ng dual hydraulic disc at naka-single hydraulic disc naman pagdating sa likuran. Na ayon kay Bristol ay equipped na rin ng mga pangmalakasang braking features tulad ng dual channel ABS at traction control system na talaga naman magiging kapaki-pakinabang pagdating sa motorsiklong ito. At meron na nga rin itong features na kung saan pwede mo na rin i-connecta ang mobile phone mo rito para makapag-screen mirroring sa TFT display nito. At gaya ng pinakita ko sa inyo kanina, equipped na rin itong Bristol Kove 800X ng steering damper na nakakabit mismo sa inverted front suspension nito para maging stable ang biyahe mo, lalong-lalo na kapag ginagamit mo na ang motorsiklong nito sa mga high speed upang hindi mag-wiggle ang manibela nito, which is magbibigay sa atin ng more comfortable and safety rides kapag gamit na natin itong Bristol Kove 800X. Para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na 838 mm, overall width na 880 mm at overall height na 1399 mm. At meron naman itong mataas-taas na seat height with at 875 mm at meron din namang mataas na ground clearance na 275 mm na hindi ka rin mag-iisip-isip pagdating sa mga lubak na dadaanan mo gamit ng motorsiklong ito. At bukod sa mataas na ang ground clearance nito ay meron pa itong steel protector para talagang safe na safe ang makina ng Bristol Kove 800X na ito. At ang motorsiklong ito ay may kabuuang bigat naman na 183 kg. At yan ang engine specs at iba pang features itong pinakabagong Bristol Kove 800X. Kaya naman alamin natin ang cash price at installment price nito dito sa Bristol 10 Ab Caloocan as of October 2025.
Okay, so proceed na tayo sa cash price at installment price itong pinakabagong Bristol Kove 800 Adventure Motorcycle na labas ngayon 2025. So, magkano nga ba ito dito sa Bristol 10 Ab Caloocan as of October 2025? Para po sa cash price niya mga KaMots, ito po yung nagkakahalaga ng 578,800 pesos. So, halos kalahating milyon yung presyo niya. Nakaless na po yun mga KaMots, nakaless 20,000 na po yun. Pero talagang pinaka-SRP nito is 598,800 pesos. Available na rin daw itong kunin as installment dito sa Bristol 10 Ab Caloocan. So, magda-down nga lang kayo dito ng pinaka-total down payment na to mga KaMots sa 187,140 pesos. So all in na yun mga KaMots, kasama natin yung LTO registration, insurance, saka yung mortgage. Para naman sa monthly amortization, para sa 1 year, 45,668 pesos. 2 years naman, 25,708 pesos. And then 3 years naman, for 36 months, 19,055 pesos po ang ating monthly amortization dito sa pinakabagong adventure motorcycle nito coming from Bristol Kove. So yan po yung cash price at installment price itong bagong adventure motorcycle na ito coming from Bristol Kove. So, message na lang kayo sa Bristol 10 Ab Caloocan. So meron po silang stock dito as of October 2025. So, bago ko tapusin itong vlog na to, gusto ko magpasalamat kay Sir Jay na nag-assist sa atin, and then kay Sir Adrian. Abangan niyo pa yung mga susunod na motorcycle vlogs na ilalabas natin sa ating YouTube channel dahil marami pa tayo i-feature bago matapos ang taong 2025. So stay safe, ride safe always.